Nadine Lustre, ipinagtanggol ni Xian Gaza sa mga basher dahil sa pag-iendorso ng online casino.
Para sa aking balitang showbiz, to the rescue ang controversial na social media personality na si Xian Gaza kay Nadine Lustre matapos dagsain ng aktres ng pambabash dahil sa pag-i-endorso nito ng isang online casino. Sa kanyang Facebook account, naglabas ng open letter si Xian para ipagtanggol ang aktres sa mga basher nito. Ayon kay Xian, matumal na ang proyekto ngayon ni Nadine at kung mayroon man ay pakonti-konti na lang at barya-barya na lang ang talent fee nito. May mga bayarin umano si Nadine tulad ng loan, bills buwan-buwan at may lifestyle na kailangang i-maintain. Bukod pa rito ay may mga buhay umanong umaasa sa aktres kaya hindi raw niya maintindihan kung bakit ito ikakancel dahil lamang sa isang post na nagpo-promote ng gambling platform. Dahil daw ba maraming maiinganyo o maraming buhay ang masisira? Sa paanong paraan umano samantalang hindi naman nagla-live streaming si Nadine kundi ambassadress lamang ito ng napakalaking offer. Ang talent fee raw nito mula June 2022 hanggang September 2024 bilang artista ay mas maliit kaysa sa talent fee na natanggap nito sa nasabing proyekto, kaya't bakit hindi raw nito tatanggapin. Sa huli ay sinabi ni Xian na kinakapos na si Nadine financially, kaya't dumidiskarte ito sa marangal na paraan tapos ibabash at dudurugin lamang ng mga basher ang mental health ng aktres. I-boycott na raw ng mga ito ang platform pero wag naman daw husgahan ang buong pagkatao ni Nadine.